Humarap sa Commission on Appointments hearing si Justice Secretary Leila De Lima sa unang pagkakataon noong nakaraang Miyerkules, Hunyo 4, 2014, simula nang umupo siya bilang Justice Secretary taong 2010 para sa kanyang ad interim appointment confirmation. Ang confirmation ay naudlot dahil tinutulan ni whistleblower Sandra Cam, former Siquijor Representative Orlando Fua at Miss Virginia Libunao.
Maayong buntag.
Inakusahan din ng whistleblower president si De Lima sa pagkatigil sa ilang mga kasong hinawakan nito. Tinuligsa ni Cam si De Lima sa pakikipagkita at pakikipag-usap nito kay alleged pork scam whistleblower Janet Lim Napoles. Lumalabas dito na ipinagtatanggol ni De Lima si Napoles.
Yun lang po, Mr. Chairman. Yung sa Napoles lawyering, alam naman po lahat ng tao kung paano ang isang Secretary of Justice going to the hospital ng Makati. It's very uncalled for. Very unethical. Kaya po, salamat na binigyan niyo lang po ako ng tsansa makapagsalita.
Sagot naman ni De Lima, ito ay parte lamang ng truth-seeking mandate ng Department of Justice. Sinabi ni Cam na hinayaan lang makalusot ng Department of Justice at hindi kinasuhan si Bureau of Correction Director Gaudencio Pangilinan sa kabila ng malinaw na ulat ng anomalya sa naturang bureau. At sa halip, inalis pa niya sa Witness Protection Program si Kabungsuan Makilala na siya mismo ang naglantad ng katiwalian doon. Pinaratangan din ni Cam si De Lima sa pagbaliwala nito sa kanyang text message na si Joel Reyes, ex-governor ng Palawan at ang kanyang kapatid na si Mario, ex-mayor ng Coron, ay tumakas sa bansa noong Marso 18, 2012.
Kaya nga, diba, sinabi ko, sinungaling siya. Sabi niya, walang alis kay Makilala.
Ito ay sa kabila ng isang standing warrant of arrest dahil sa kanilang mga diumano'y pagkakasangkot sa pagpatay ng mamamahayag na si Jerry Ortega noong Enero 2011.
It was lying the 99 page report of the panel indicting the Because ngayon, hindi po nailagay yung witness ng pag-alis ng Reyes Brothers sa Witness Protection Program. Tinanggalan ng tinerminate ang witness protection ng sa Bucor, sa Bureau of Correction under her term. Ano pong nangyari doon sa mga sex for flight na wala din. They were never under the Witness Protection Program. Ang mga rape victims, kaya nga po, if you remember, Mr. Chairman, I was pleading to you to pass the whistleblowers bill. Dahil yan po ang magiging ipin namin. And again,
I detest and I protest in the strongest terms her accusation of me lying about the matters on Makilala and the Reyes brothers cases. As I already said, I did act on the report. Of course, I saw the report. It was officially submitted to me by the
Sinabi niya pa na ang trato ni De Lima sa mga whistleblowers ay mga walang silbi.
I want to reiterate that the whistleblowers are not being paid. Kung alam niya lang po ang mga buhay ng mga whistleblowers before, maaawa kayo sa amin. I have the flight manifest. Pero anong ginawa po niyo, Madam Secretary, Mr. Chairman? Inutil. Wala kaming nakuhang pagsabi man lang sa amin ng Sandra or kayo ng mga whistleblowers, "Thank you for helping me." Dahil ang tingin niya sa mga whistleblowers ay kaya lang gamitin ng gobyerno. Now, I want to emphasize, as the president of the Whistleblowers Association, we are not maliliit na tao. We are all professionals in here. We fight for the right. Ipinaglaban namin ang totoo at lalabanin namin ang mga maling ginagawa ng gobyernong ito.
Nangangamba din si Cam na si Benhur Luy at ang iba pang mga whistleblower ay dumanas ng parehong kapalaran nila sa pamamahala ni De Lima.
Received a letter from the office of
And these whistleblowers now, I'm scared that Benhur Luy et al. Will suffer the same fate that we did suffer. Ang pagpupunta ng isang Secretary of Justice sa architect ng iskandalong ito ay isa na na dapat hindi siya ma-confirm as Secretary of Justice.
Sinabi naman ni Justice De Lima sa mga mamamahayag na walang kabuluhan ang mga bintang ni Cam sa kanya tungkol sa pagtakas ng magkapatid na Reyes at wala di umano itong maalalang text message ni Cam. Ang Commission on Appointments Panel ay nag-schedule ng isa pang pagdinig sa kumpirmasyon ni De Lima ngayong susunod na linggo, Hunyo 11 taong kasalukuyan.
The accusation that I sat on it until now or up to this very day is completely baseless. On the Reyes brothers, I don't recall such text message.
Sa kahilingan ni Senator Alan Peter Cayetano, Senate Majority Leader. Ito ang aming panayam kay Sandra Cam matapos ang pagdinig.
Give all the details because, as I said earlier, libel is about truth. Mayroon po kaming hinahawakang tape na ilalabas namin ito sa tamang panahon. At ito ay malalaglag siya sa kanyang kinauupuan. Kaya wala po akong kagatol-gatol na sabihin sa kanya na sinungaling siyang Secretary of Justice. Dahil sabi niya, inanuhan niya si Makilala. Ayun, si Makilala, nandun sa malayong lugar sa pamilya niya, nagtitiis. Tapos tinanggalan pa niya na tinerminate pa niya ang witness protection. Yan ba ang sasabihin niya na mga nagawa niya kay Makilala? 2 years and 1 month, wala siyang nagawa. Yun lang.
Para sa Balitang Pilipino ng ZamboTimes.com, Risa Lakbao nag-uulat.
To the grade of Vice Admiral.